Alam mo ba kung ano ang pinakamalaking pagkakamali ng tao? Hindi ang magkamali kundi mamuhay na parang hindi niya kailangan si Jesus. Sabi ni Jesus, kung hindi kayo maniniwala na ako nga, mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Kapatid, ayaw ni Jesus na mapahamak ka, kaya ngayon pa lang gusto niya nang iligtas ka. Sabi nga niya sa kanyang salita sa 1 chapter 8 verse 24, kaya sinasabi ko sa inyong mamamatay kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo maniniwalang ako'y ako nga, mamamatay nga kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Dito sa verse na ito, nakikipag-usap si Jesus sa mga relihiyosong pinuno na ayaw maniwala sa kanya bilang siya ang Kristo o siya ang Mesayas. Akala nila sapat na ang pagsunod sa batas, pero ang sinabi ni Jesus, kung hindi kayo maniniwala na ako nga, I am, mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Ibig sabihin ni Jesus dito ay siya mismo ang Diyos na nagkatawang tao at siya lang ang daan ng kaligtasan. Hindi sapat ang relihiyon, gawa o kabutihan na ginagawa mo dahil ang tunay na kaligtasan ay may pananampalataya sa Kanya. Kaya kapatid, malinaw ang sinasabi ni Jesus, walang ibang daan tungo sa Ama kundi siya lamang. Pwede kang maging mabait, pwede kang maging matulungin, o maging relihiyoso, pero kung wala ka namang relasyon kay Jesus, nananatili ka pa rin sa kasalanan. Hindi niya ito sinabi para takutin tayo, kundi para iligtas tayo mula sa kamatayan, kasi ang kasalanan parang mabait na lason. Unti-unti kang pinapatay kahit hindi mo napapansin. Pero si Jesus, siya ang antidote o siya lang ang gamot. Siya ang tanging daan patungo sa buhay na walang hanggan. Isipin mo to kapatid, nasa isang nasusunog na bahay ka. Maraming daan na palabas, pero isa lang ang ligtas na lalabasan mo. At iyon ang turo sa iyo ng bumbero. Pwede mong sabihin, marami namang pinto dyan eh. Pwede doon sa likod, pwede dyan sa harap. Pero kapag hindi mo pinili ang tamang daan, malalagay ka sa peligro. Ganon din kay Jesus, marami tayo nakikitang daan, pero isa lang ang tunay na daan tungo sa kaligtasan, at siya yon. Kapatid, baka totoo lang, pagod ka na. O baka ang bigat-bigat na ng loob mo at pakiramdam mo, ang layo-layo mo na kay Lord. Pero gusto kong sabihin sa iyo kapatid, hindi pa huli ang lahat. Si Jesus ay patuloy na kumakatok dyan sa puso mo. Hindi para hatulan ka, kundi para yakapin ka at sabihin sa iyo, anak, kahit gaano kalaya ang nararating mo, kaya kitang ibalik. Hindi mo kailangan maging perpekto para lumapit sa Kanya. Lumapit ka lang kapatid at siya mismo ang magbabago sa iyo. Kaya kapatid, ngayong araw na ito, Gawin mong personal si Jesus sa buhay mo, hindi aksidente na narinig mo tong mensahe na ito. Ang sabi ni Jesus, kung hindi kayo maniniwala na ako nga, kapatid, siya ang ako nga, ang I am, ang Diyos na buhay, at gusto niyang iligtas ka ngayon. Kaya sabayan mo ako pa, kapatid, sa panalangin. Okay, let's pray. Pag-pray kita, kapatid. Okay. Panginoon Jesus, maraming salamat po sa buhay ng taong nanonood ngayon. Alam ko, Lord, na hindi aksidente na naririnig niya ang mga mensaheng ito. Ito ay paraan mo para iparamdam sa kanya kung gaano mo siya kamahal, Panginoon. Kaya kung may mga bagay siyang pinagdaraanan ngayon, may mga kasalanang gusto na siyang talikuran, mga sugat sa puso, takot o pagkalito, dalangin ko, Lord, na ikaw mismo ang humipo sa buhay niya ngayon. Ipakilala mo sa kanya kung sino ka. Ang Diyos na nagmamahal, nagpapatawad at nagliligtas. Tulungan mo siyang magsisi at lumapit sa iyo ng buong puso. At sa oras na ito, Lord, maramdaman niya ang kalayaan na galing sa iyo. Panginoon, punuin mo siya ng kapayapaan, baguhin mo ang direksyon ng kanyang buhay at ipaalala mo sa kanya na sa iyo may bagong simula. Tinataas ko sa iyo ang taong ito, Lord God, at ipinagpapasalamat ko sa simula na simula ngayon magiging totoo ka sa kanyang buhay. Salamat, Jesus, dahil sa iyo may kaligtasan, dahil sa iyo may pag-asa at sa iyo lahat, lahat ang pinakamataas na papuri pagsamba sa tanging pangalan mo, Jesus. Amen and amen. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, kapatid, huwag mo itong itago. I-share mo to para mas marami pang makakilala kay Jesus. At kung gusto mo pang makarinig ng ganitong mga mensahe, follow mo ako. At lagi mong tatandaan, kapatid, kay Jesus laging may pag-asa. God bless sa'yo, kapatid.